Mami, dito na yung ano, yung inyong aampunin, ang aking magiging bagong kapatid for today.
Papayag ba siya?
Ha?
Papayag.
Papayag yan! Napaka-pogi nito! 3, 2, 1!
Hi, David.
Ay, hi po tita.
Payag ka daw maging anak ko?
Opo tita.
Ba't ang bait nyo? Huwag ganon! Ang pangit ang putik! Hindi nyo papatanggalin ang stocks?
Ay, ano pong gagawin?
Ba't ka pa natanggal yung socks niya? Papasuot ko nga yung sapatos niya eh. Hindi, ikaw special ka eh.
Oo.
Ay.
Mm-mm.
Na, ano yun?
Iba trato ko sa kanya kung...
Hindi pwedeng ganon! Tratuhin si Di.
Ay, hindi, wala akong pakialam sa'yo. Mas pogi siya sa'yo. Ay, iba siya. Iba ka.
Anong nangyayari sa inyo?
Kuya.
Puro kayong ngiti eh. Itong nanay ko na naman ang tumema pa sa pogi eh. Malambing kayo masyado eh.
Aray ko!
Ang pangit ang trip ni mami. Parang ako napaprank ah. Ang pangit ang trip ni mami. Ang usapan, kahit tatratuhin niyo siya na parang pagtrato niyo sa akin sa bahay.
Bakit pangit? Hindi ko kaya.
Asan yung mga kalat mo? Anilisin mo yan! Ang kalat-kalat mo, hindi ka pa kumakain, tulog ka na tulog. Ano kaya kung magpalit na lang kaya tayo ng magulang, di?
Upo ka, upo ka, David. Ay, gusto ko. Gustong gusto ko.
Lalayas na lang kaya ako. Mami? Mami? Mami, meron tayong bisita sa bahay.
Bakit?
May bago akong ipapampon sa inyo.
Ba't yun ang buhok mong gulo-gulo? May bisita tayo, gulo-gulo ng buhok mo. Ako, aalis ako eh.
Okay lang yan, may bago akong papampon sa inyo. Pogi ito.
Sino?
Pogi, malakas ang dating, chinito, kamukha ko. Hindi, hindi ko kamukha mas pogi sa akin to. Pero pupunta siya ngayon sa bahay, kinikilig na nga yung mga kasambahay natin. eh.
Sino yan?
Kilala niyo to?
Sino nga?
Si David Licauco.
Ah, yung lupang ko na sabi ko.
Oo, hindi Lupangko, Licauco. Baka magkamali kayo mamaya.
Oo nga, likaw ko.
Huwag niyo sabihin Lupangko, mali yun. David Licauco. At ngayon, magkakampi tayo, mami.
Bakit?
Ang gagawin natin, aampunin niyo siya dito sa bahay.
Alam ba niya yan?
Sasabihin ko rin sa kanya mamaya, pero ting- gusto ko lang makita ko ano maging reaction niya. Pag naging nanay ni David Licauco, si Gina Ching. Challenge to para kay David kasi ito, pag naging nanay niyo to, medyo mahirap, madaldal, masungit, lagi kang pinapagalitan. Pero ngayon, hindi akong papagalitan niyo ang aking magiging bagong kapatid at ang inyong aampunin na si David.
Uy, papayag ba yan? Baka magalit yan.
Nasa sa inyo na yon. <laughs> So dapat pagpasok ni David mamaya, Hi anak! Ganyan na agad, okay? Pero heads upan ko rin naman siya, pero gusto ko lang makita yung magiging reaction niya once na gawin yung anak si David Licauco. So malapit na siya ngayon, papunta na siya. Ready na kayo?
Yes, I'm ready.
Oh, sa- sample muna, sample.
Sample?
Oh,
Uy, anak! Ba't ngayon pa lang?
oh di, nagkikringe na agad ako. So, <laughs> hindi na natin magiging reaction ni David mamaya. Abangan nyo, papunta na siya dito. Okay? Ready na kayo? Makita si David sa personal?
Well, mabait yung batang niya, kaya iniisip ko kung baka mapikon sa akin.
Hindi yan, mabait yan, pero pipikunin natin. <laughs> Let's go, let's go, let's go. Sunduin na natin si David. So yun guys, kung napanood niyo part 1 ay nakita ko na si David ulit. At ngayon ay papunta na tayo sa bahay. Nagko-convoy kami para ipakilala ko na siya sa bagong nanay niya. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya. Alam na rin ni Mama yung gagawin niya na pagdating sa bahay ay gagawin niya na agad na anak si David. Kung paano niya ako tratuhin, tatratuhin niya si David. So ngayon, alam niyo naman si David medyo tahimik, na ngiti-ngiti lang. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya once na binungangaan at tinarayan na siya.
ni Gina Ching. Let's go. So yun guys, nandito na tayo ngayon sa bahay at andito na si David.
Oh, yes.
Ready ka na ma-meet si Mami?
Sige.
Parang tangkad mo, titiptoe nga ako. Ito na si David Licauco. Magkasama na ulit kami sa isang frame. Marami sa inyo nagre-request. At ngayon, papakilala na natin siya sa aking nanay. Come on bro. Let's go bro. Let's go bro.
Painom ako.
Ha?
Painom, painom.
Alak?
Tubig.
Tubig, tubig lang. Sige, sige. So, lalabas na lang yung sapatos.
Pwede rin.
Mami, andito na yung ano, yung inyong aampunin, ang aking magiging bagong kapatid for today.
Papayag ba siya? Papayag.
Kapayag yan! Napaka-pogi nito!
Kaya, kaya, parang, parang tiklop yung bibig ko.
Gwapo! Matangkad! Chinito! Hindi, hindi.
Ay, kamay ko!
Sorry. Tiklop yung bibig niyo pag hindi, pag hindi ako.
Si Aga, inaapi ko.
Hindi pwede yun. Dapat kung paano niyo ako tratuhin, ganun niyo tratuhin tong taong to. Walang favoritism. So, 3, 2, 1.
Hi, David.
Ay, hi po, tita.
Payag ka daw maging anak ko?
Opo, tita.
Ba't ang bait niyo? Huwag ganon. Hindi kayo, hindi kayo ganyan, hindi kayo ganyan.
Hindi ako sanay.
Uy, ngiti-ngiti kayo.
Hello.
Naka-blush on pa si mami, oh.
Nahiya ako, gagi.
Hi po, nice to meet you.
Hmm, baka mapikon sa akin.
Hindi, hindi, hindi siya. Anong tawag mo sa kanya, David?
Mommy.
Ah! <laughs> Ang pangit ang putik. Oh, wala pa kayong papagawa. Kakapasok lang niya ng bahay, oh. Hindi niyo papatanggalin ng stocks?
Ay, ano pong gagawin?
Ba't ka pa natanggal yung socks niya? Papasuot ko nga yung sapatos niya eh.
Gagi!
Bahala ka siya, hindi. Papasuot mo yung sapatos mo doon.
Susuot ko na sapatos ko.
Ay, di, wag na. Di, wag na, tita. Nakakamadumi yung sapatos ko, tita, eh.
Hindi, ikaw special ka eh.
Oh.
Ay.
Mm-mm.
Oh, na? Ano yun?
Ay, sige, suot mo. Ay, nakatapak. Iba trato ko sa kanya kung...
Hindi pwedeng ganon. Kung paano yung trato niyo sa akin, ganun yung trato niyo sa di...
Ay, hindi, wala akong pakialam sa'yo. Mas pogi siya sa'yo. Hindi ako
Ano? Lalayas na lang kaya ako.
O, paano to?
Hindi, sa labas na yun, bro.
Sige, suot mo, okay lang.
Madudum, madudumihan yung bahay.
Ba't marunong ka ako may-ari eh?
Seryoso? Ma- Maarte kayo sa dumi.
Mo. Ah, hindi, mapapalinis ko yan.
Seryoso kayo?
Iba, iba siya. Iba ka. Ikaw talaga. Magsinelas ka lang.
Magsasapatos din ako. Itong sinelas ko, eh, ipapasok ko.
Pasok mo, ikaw naman maglilinis mamaya eh. Oh.
Sara mo, tita, ano, para, <laughs> joke.
Ilan taon ka na, David?
29.
Oo, bata pa, no?
hmm. Kailangan lagi nakatiptoe ako pagkausap ko. Hindi, wait lang. Pagkausap ko to si David, dapat nakaano ako eh. Yan. Actually, si Mami, nakikita ka na niya nung bata ka pa.
Sa Grace?
Mm, di ba?
Talaga po? Ah.
Nagsusundo kasi ako dyan eh. Hinihintay ko yung sa gate.
Ah, ako nag-basketball.
Ano masasabi niyo kay David nung bata pa siya?
Tahimik lang siya eh. Payat. Pero hanggang ngayon, payat pa rin siya.
Hindi yan payat!
Hindi, okay yung katawan niya.
Oo, macho. Bench model yan.
Chubby-chubby.
Hindi siya chubby, hindi siya chubby.
Hindi nga.
Oo. So,
Ikaw, parang may unan ka. ah.
Gato ah. <laughs> oh, mami, ano ba? Nawawala yung content ko. Anong nangyayari sa inyo?
Kaya ako, hindi ako sanay pag hindi ikaw, may, may inaapi ko eh.
Hindi. Puro kayong ngiti eh. Itong nanay ko na naman na tumeme pa sa pogi eh. Wala ba kayong ano, sasabihin kay David o yung papalinis niyo or...
Wala, wala. Ikaw maglinis nung pagkalat niya.
Uy, Maglinis ka daw.
Saan kayo nakatira ngayon?
Ako sa Makati na ako.
Kasi labas mo na David, baka madumi mag-nagkawala sila.
Ah, ma- ah, nakaiwalay ka na sa mami mo?
Oo, tita. Mahirap naman mahirap din tita, pero okey naman.
Pumayag mami mo? Di ba nalungkot?
Na oo, nalungkot.
Ba't ka may wala, iniwan mo mami mo, bad boy ka.
Yan! Dapat ganyan yung sinasabi niya, pero dapat mas madiin. Hindi naman kayo ganyan magsalita eh.
Magkaiba kayo. Hmm, Aray ko.
Malambing kayo masyado eh. Huwag ganun.
Ikaw?
Ano?
Ayaw daw ni tita na umalis ka daw sa bahay
Ayaw mo umalis
Ah, na-
niyo.
ako?
hindi ko siya papayagan kasi dalawa lang sila eh.
Paano tita 'pag nag-aasawa na?
Ah, at saka siya lumayas. Oo, kasi ngayon,
Oo, pag nag-asawa na.
Dito lang din 'no?
hindi. Pag luma, pag nag-asawa siya, patayo siya sarili niya eh.
Hindi, may bago akong townhouse eh. Oh. Magkaka...
Ah.
Ito kasi loko-loko sabi niya, i-prank kita. Eh, sabi ko, ayoko naiya ako.
Okey.
Pag mabait na bata, ayoko.
O, di walang kwenta itong ginawa natin. Tara, pasok tayo.
Sige, pasok ka, pasok.
So, ituturo muna kita sa bahay, sa room ko, para makita naman yung...
Ay, naku, Diyos ko, tutur mo pa yan, dumi-dumi ng kwarto mo. Oo. O, sige, tour mo.
Okey lang yan.
Ang kalat-kalat ng kwarto. Ay, hindi, sanay ako sa kalat dyan eh.
Sumama rin kayo, mami! This is my room.
Magago ka. Hmm, ang daming kalat sa amin. David. Ay, ang kalat oh. Ganyan ka di ba sa kwarto mo?
Ay hindi, hindi tita.
O, di ba ngayon, galit na naman kayo pag ako kinakausap niyo, pero pag kay David,
Ganyan ka din sa kwarto mo, David?
Hindi tita, maano ako malinis.
makalat ka rin ba sa kwarto?
Oh, you see?
Echosero?
Oo nga.
Malinis na sa kwarto mo? So, this is my...
Tamo?
Nandito na, eh, ba't pawis na pawis ka?
Nasa,
Init eh.
nasa itsura niya ma, masinop sa gamit.
Ano, anong meron sa itsura ko?
Nasa, nasa itsura mo makalat. Upo ka, upo ka, David.
Ano kaya kung magpalit na lang kaya tayo ng magulang, Dave?
Ay, gusto ko. Gustong gusto ko. Kung papalarin nga lang naging anak ko siya, gusto ko.
Saan ako dito?
Huwag mo!
Tingnan mo, oh, papaupuin mo, tapos hindi mo bigyan upuan.
Ano, pangit ang trip ni Mami, parang ako napaprank ah.
Di ba? O, di ba ito gusto mo?
Huwag na, huwag niyo na ayusin nga. Okay na yan.
Oh.
Ang sweet mo naman.
Ilan taon na mami mo, David?
53 po tita.
Bata pa.
Bata pa si Mami, 60 na eh.
Oo, kasi 35 na siya eh.
Ah, hindi. Ah, 35 ka na ba?
Hindi.
Ah.
Ilang taon ka na?
26.
Lower batch ka pala sa'kin.
20, 27 ka, di ba?
24.
Oh! Mas lower batch ka pa rin pala.
Oo, lil lower batch ako sa'yo 2 years, eh.
Hmm, oh, 24, 26.
24, 26 ka, eh. Ah, tama.
Bata pa pala natin, no?
Ba't oo nga, oo nga.
Madami pa tayong magagawa sa buhay.
Oo, eh, dami pa, ang dami pa. Ah
Ay, alam mo ba tawag sa'yo ng nanay ko pala? Na parang may vlog?
Hindi nga ano.
Tawag niya sa'yo, Lupangko.
Tangi, kasi ni- nilito mo ko, kaya nalipangko ko siya.
Hindi!
Nilito mo ko.
Sabi niya, ano ba yan si David, David Lupangko? Nagalit ko na.
Okey lang yan. Oh, nag
O, ano pangalan niya?
Wala.
Banggitin niyo ngayon.
Oh, David Licauco. Maganda yung katawan niya kasi nag-exercise siya. Dati nag-exercise ka, nag-gym ka, tumigil ka.
So, pangit katawan ko.
Hindi, I mean, ma, ma- dapat ganyan lagi. Ma, maayos ka. Ito siya, maayos siya.
Huwag na siguro i-vlog, Jay.
Oh.
Wala na naman nangyari, eh, no?
Eh, hindi ko siya ma-prank, kaya nahiya ako.
Pangit ang trip ni Mami. Ang usapan, kahit tatratuhin niyo siya na parang pagtrato niyo sa akin sa bahay.
Bakit pangit? Hindi ko kaya.
Asan yung mga kalat mo? Anilisin mo yan! Ang kalat-kalat mo, hindi ka pa kumakain, tulog ka na tulog. Pagkita niyo kay David, ay, oh, wala na. Ay, sige, pasok mo sapatos mo kahit padumi. Oh.
Kasi mukha siya mabait. Mabait din siya sa personal.
So, hindi ako mukhang mabait.
Hindi. Ikaw makalat. Ano ba yung pinagigan mo? Ako pa magliligpit?
Ganito na lang. Kayo na lang. David, dito ako na tumira. Ako na pupunta doon sa... Ingat.
Ah, ka na gano'n? Diba?
Oo, tita. Medyo.
Kunyari mag-vlog ka, oh. Vlog.
Oh, hello.
<laughs> Ano hello? Mag-vlog ka.
Oh, hello. Dito tayo sa bahay ni Agassi, ganyan, ganyan.
Ayan, yung mga gano'n.
Yan, oh.
Oh.
Oh, tapos, at ngayong araw ay,
Andi- Ang araw ay, ah,
Mga asar ako, yung mga gano'n.
oh,
Bubwisitin ko si tita.
ah, bubisitin ko si tita.
oh, kunyari bubuisitin mo si mami, oh, go. Oh, busitin mo si mami.
Hindi ko kaya eh.